So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Okay, nandito na naman ako, ang inyong lingkod, PG Vergara po ito ng Linyada ng Mamay, okay? So panibago na naman kaalaman, tips, okay, trivia ang aking share sa inyo ngayong gabi. Okay, so kaya mga kamanok, kung kayo man ay mahihilig din sa manok, okay, kung kayo man is nag-aalaga ng manok ngayon at gusto ninyo ang mga topic na kagaya nito, isa lang yung hinihiling ko mga kamanok. Sa baba ng kamay ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging update sa lahat ng mga video and tips na pwede kong i-share dito mga kamanok. Ano, so lahat po ng katanungan mo sa pagmamanok, okay, so sinasagot ko po dito. Ano, so almost 600 or 700 videos na yung ginawa ko dito. Excuse me. At sana lahat ng iyon mapanood mo kasi bawat video na ginagawa ko, I'm sure na makakapulot ka ng aral dito, makakapulot ka ng tips at kaalaman tungkol sa kay pag-aalaga mo ng manok. Okay? Ngayon mga kamanok, ang ating magiging topic is all about doon sa topic na paulit-ulit na itinatanong sa akin, especially ng mga newbie. Okay? So tinatanong nila, kamanok, ano ba yung po pwedeng gamot, vitamina, okay, iturok sa aking mga alaga upang gumanda ang kanilang katawan? Okay? So, ano nga ba? Okay? Lagi na lang yun yung naririnig ko, nababasa ko, tinatanong sa akin. So, ngayon mga kamanok, i-share ko sa inyo yung aking opinion about dyan. Okay? Bakit daw yung iba nagpurga na, kung ano-ano nang ibinigay sa kanilang mga alaga, pero hindi pa rin talaga tumaba. Okay? Ito po mga kamanok, sana makatulong ang aking simpleng advice sa inyo. Okay? Kasi ako dito sa aking manukan, okay, wala akong problema pagdating sa katawan ng ating mga manok or ng aking mga manok. Lahat sila healthy, lahat sila maaayos ang katawan. Okay? So mga kamanok, ano nga ba yung tamang bitamina para sa ating mga alaga upang gumanda ang kanilang katawan? Actually mga kamanok, ito po yung opinion ko. Sa pagpapaganda po ng katawan ng ating mga manok, dalawa po kasi yan, dalawa yung pinaka-category na po pwede nating sabihin. Okay? May mga manok po kasi na talagang maganda na po yung genetics. Okay? Maganda na po yung bone structure or yung body conformation ng ating mga alaga. Okay? Especially sweaters, 5K sweaters, hatches, and many more to mention mga kamanok. Yan yung mga manok na, okay, pagkasilang nila, pagkapisa nila, built-in na po yung kanilang, okay, yung ganda ng kanilang katawan. Okay, yan na po talaga yung kanilang katawan. Sila po yung, okay, kahit hindi mo tutukan ang pag-aalaga or I mean is, okay, simpleng purga lamang, okay, at bigay ng masarap na pagkain, makikita mo kaagad yung ganda ng kanilang katawan. Okay? So, unang factor natin dyan, yun na po talaga, genetics po. Okay? So, pag sinabi genetics, pagkasilang pa lang nila, pagkapisa pa lang nila sa itlog, Okay, nandun na yung ganda ng katawan na meron sila. Okay, madali na pong i-enhance o madali na po na, okay, na pagandahin pa yung kanilang katawan kasi nga po, okay, nasa genetics na po nila yon. Okay, so pangalawa mga kamanok, may mga genetics din naman na kapag ka pisas ng itlog, okay, naging sisiw, naging manok, ganun na talaga yung kanilang katawan. So, they are slim. Kahit anong gawin mo dyan, mag-priming ka, magbigay ka ng mga bitamina. So, hindi na po yan gaganda. Yan na po talaga yung katawan nila. Okay? So, yun na po talaga eh. Wala na tayong magagawa pagka ganyan yung katawan nila. So, ang gagawin lang natin, keep them healthy. Okay? So, gawin lagi natin silang mas malusog. Huwag natin hahayaan na magkasakit. Kung magkasakit man, kailangan maggamot ka agad natin. Okay? So, mga payat na nga sila, hindi na nga ganun kagandahan ng katawan, tapos pinapabayaan pa natin na may sakit. So, wag naman po ganun, ano? Kasi nga po, hindi natin makukuha yung ganda ng katawan na gusto natin para sa kanila. Okay? So, kaya kayo mga kamanok, yung mga nagtatanong dito, especially yung mga newbie, ano? Kasi yung mga blue face, okay, mga blue face na ganyan, sadyang, okay, sadyang mga slim, okay? Especially may mga sweaters din na medyo slim like Bruce Barnett sweater. Medyo slim din po yan. Yan po mga kamanok, kapag ka talagang ganyan ang linyada, kahit ano pong gawin nyo dyan, hindi na po, okay, gaganda yung kanilang katawan. So, sa madaling sabi, ang gawin nyo, pagka ganyan po ang katawan ng inyong, okay, ng inyong linyada, mag-i-infuse po kayo ng ibang linyada. Okay, magpapasok po kayo ng ibang linyada para sa ganun ma-develop po, okay, through genetics, yung katawan ng manok mo. Okay? So, ang mahalaga lang naman dito, healthy yung manok, hindi nagkakasakit, ano? So, laging mag-priming, magpurga, okay? Mag bacterial flushing, mahalaga yan mga kamanok para hindi kaagad sila dapuan ng sakit, ng sipon, ng pisik at halak, ano? So, yun lang mga kamanok, hindi